Saan kayo nakabili ng gata?
Ha?
Nakabili kayo ng gata?
Oo.
Doon?
Di dyan lang yung kunano, mama, gata na. Yung naka-plastic.
Mahirap. Ah, yung piga na lang.
Oo.
O, pinipiga.
Wala talaga sa palengke.
Wala.
Wala mabilhan. Sabi, saan?
Doon, sana doon. Doon, yung palengke doon. Doon ako pumupunta eh.
Ato ka pumunta? Yung nakakaang ka na kinasalubong ko ikaw?
Oo.
Ay, saan yun? Ano yun?
Dito ka lang dumano sa puti.
Sa puti. Palengke rin yun.
Oo. Da dito.
Saan ang daan dito?
Pag ganun.
May daan ba dyan?
Hmm.
Itong uwi na ito.
Hmm.
Dire-diretso, hindi ko alam ang daan ay.
Dati hindi ko alam dyan eh.
Oh.
Eh, nasanay din ako pag
Nagpaikot-ikot ka lang.
ang dinadaanan ko highway pag ganun. Highway.
Uh, nagtakot nga, kaya ayaw ko.
Delikado sa highway. Oh. Dito pag ganun. Oh.
<laughs> Dito sa may istasyon.
Hmm.
Saan ang labas no? Ito, ito na yung mismo.
Oo.
Tapos madaan ka doon sa parang
Basta dito sa may ko ng Bermuda, dire-diretso ayan. Pag pag labas dito, hindi ko ka ng ganun, oh. Dito lang sa kabila, Bermuda, dire-diretso na yun.
oh, Bermuda.
Oo.
Dire-diretso yun. Uh, eh, gusto na.